Hello, hello, good morning. For today's video, guys, ay magpapapawis tayo dito sa may court. Ayan, sa Dongwon Park. Ayan, yung mga kasama ko, guys. Magbobola daw sila. Kami pala. Ayan. So, dito kasi ganda ng umaga, guys. Time check is 6:35 in the morning. Ayan. Ano, guys, malamig na yung panahon ngayon, guys. Ito yung magkapatid, naglalaro na. Oh. Ayan na. Laro na sila, guys. So, ako muna, video-video muna ako dito. Uy! Video-video muna ako dito. Tanang ano dito, guys, oh. Diba, guys? Ayan, tapos maraming nag-ano doon, guys. May mga nagja-jogging. Ayan. Tapos may mga nag-exercise. Maraming natakbo. Ayan. Ayan si Bayaw, nagpapalit ng sapatos. Uy, bago. <laughs> Bago, oh. <laughs> Paltsunan? Oh, mura. Ganda. Ah, nagpunta kayo? Dongyo. <clears throat> Ayan dito, guys, yung exercise. Mga nag-exercise, guys. Ayan. Maraming mga equipments dito for the elders. Ayan. Sarap ng hangin dito, guys. Medyo malamig na. Autumn na dito, guys, sa Korea. Ayan. Tapos ito yung ano nila, running field. Ayan, maraming mga elders yung mga nag-ano dito. Naglalakad, nagwo-walking. Ayan. Ito, guys, inaayos pa to. Tinanggal yung ano niya. Tinanggal yung nakadikit. Kasi nagbabubbles na yan. Soccer field. Maraming mga nag-exercise dito, guys. Ayan. Parang masarap lang dito magkape. Oh, may pabulaklak sila dyan. <clears throat> Ayan. Yun, naglalaro na yung tatlo. Daming ring. Sa umaga kami nag-basketball dito, guys, kasi pagkahapon, maraming nagbabasketball dito, di ka makasingit. Kaya sa umaga kami nagpupunta. Tsaka maganda pati ang kondisyon ng klima. Yan. And guys, look at the sunshine, guys. Ganda ng araw, sikat ng araw, oh. Sabi, oh, katapos lang namin mag-badminton tsaka basketball. Yan. Ganda ng araw, guys. Oh. Giovanni and LJ. Ano? Oh. Sports Fest. Barangay Official Sports Fest. Ayan. <laughs> Uy. May bagong player dito, guys, oh. May bagong player, oh. Pareng Denny, oh. Long hair si Pareng Denny, eh, long hair. Yun naman ang ring dito, guys, apat, oh. Sawa-sawa ka dyan, oh. Diba? Uy! Uy, grabe, oh. Tumira ng 3 points. Oh. Lodi. Grabe na si Iverson, Lodi, oh. Oh, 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 oh. Uy! Grabe, oh. Shooter pala si paring Lodi, oh. Oh. Ganda ng araw, guys, oh. Ayan naman si Samon, oh, si Madam, oh. Pagod na. See you in my next vlog. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, Boss Lakay Vlog. Signing off. Bye-bye.